Isang mapagpalang gabi sa mga kapwa ko na naghahangad ng pagbabago. Kapwa ko na nahihirapan sa sitwasyon po natin ngayon. Bago ho ang lahat, ako ay nagpapasalamat sa Ama na binigyan po na tayo ng pagkakataon na tayo po ay magkaisa ngayon. Ama ko, sadyang napakahiwaga mo. Dahil ikaw lang po talaga, Ama, ang makapag-iisa sa sambayanang Pilipino. Ama, alam po namin na kami po ay nagkasala. Marami po kami mga kapatid na ibinenta ang aming mga boto. Nabudol po kami sa mga taong nagbalatkayo na sila ay lingkod bayan. Pero Ama, alam po namin na hinahayaan nyo na mangyari ang isang kadiliman upang kami ay magising sa katotohanan. Kami po ay nananawagan sa kapwa ko lingkod bayan. Maging pulis man po kayo, maging sundalo man po kayo, meron po tayong pinanumpaan sa ating tungkulin na sana po ay maging tapat po tayo sa bayan. Dahil ang bayan po ay binubuo ng tao. Huwag po natin sana ipagpalit ang personal nating nakukuha sa administrasyong ito. Dahil mas mahalaga ang tungkuling ibinigay sa atin ng ating Ama. Kapwa ko nanunungkulan sa gobyerno, sana po maging tapat tayo sa bayan at sa taong bayan. Kung kayo man ay nakikinabang sa gobyernong ito, personal lang po yan. Alalahanin niyo ang mga taong hirap na hirap sa kanilang kinalalagyan. Sana, Ama, Isang milagro sa gabing ito na makasama po namin ang kapwa lingkod bayan sa hanay ng Armed Forces of the Philippines. Ama. Sa ating po mga kapulisan, alam po namin may leadership tayong sinusunod. Pero gusto ko po ipaalala sa inyong lahat na mas mahalaga ang paglilingkod sa taong bayan. Tatapusin ko po ang gabing ito dahil limitado lang po ang oras na ito. Dakilang Ama, salamat! Salamat sa iyong pagmamahal sa bayang ito. Salamat sa pagmamahal mo sa mga taong bayan na hirap na hirap na ngayon. Ama, wala po kaming maililihim sa iyo. Nawa, Ama, paglinawin niyo po ang mga puso ng mga sundalong ito. Himala, Ama! Himala na ikaw lamang, Ama, ang makakapagdulot po nito. Paspasan niyo po ang lugar na ito dahil ang bansang ito ay ibinigay mo po sa amin. Huwag niyo po sana kami ipahintulot na lalo pang maghihirap dahil po sa isang leader na naliligaw ng landas. Hati-hati na po kami, Ama. Kaawaan niyo po kami. Sa gabing ito, manaig po sana ang pagmamahal mo sa aming anak mo at sa bayan ibinigay niyo po sa amin. Muli, ikaw ang Diyos ng kaayusan. Ikaw ang Diyos ng kaginhawahan. At ikaw ang Diyos na nagpapatawad kahit patuloy po kami nagkakasala. Pumupuri, nagpapasalamat po kami na sana, Ama, ipagkaloob niyo na po sa amin ang himalang ito para matapos na po ang paghihirap ng taong bayan at ng bayan ito. Pumupuri at nagpapasalamat. Hallelujah, Ama.
Tatay Rani Ledovico, ang galing mo. Tatay Rani, ha? Ha?
Thank you, Tatay Rani, sa napakaganda mong dasal.
Amen.
At sana nga, ito na sana.
Amen.
Sabi nga ng kanta, diba, kumanta, and now, the end is near.
Oo. Ay, nako, isipin na kumanta tayo. Andyan po at marami tayong mga bisita celebrities katulad po ng ating tropical depression na kinalakihan din natin, di ba? Kinapalaya natin at Chichi Dilana natin dyan na rin.
Yes, kaya naman tinatawagan na namin ang banda ng Tropical Depression para mag-umpisa na ng kanilang setup.
Yeah. Set up, oo. Ay,
Pero bago yan, nananawagan ulit kami sa PNP, ang Iglesia ni Cristo po, may malaking grupo po na gustong pumasok dito. Ngunit balita na naman daw, allegedly, hinaharangan po. So nakikiusap po kami ulit sa PNP. Nasa? Nandyan po, dito sa EDSA.
nandito po sa EDSA. Oo, papasukin niyo naman po. Wala naman po gagawin masasama yung mga yan.
Oo. Itong rally pong to ay peaceful.
Yan lang po ay, oh,
This is a peaceful protest. Kaya sana man po, bigyan niyo po kami ng pagkakataon na ilabas po ang aming mga boses.
correct. Oo, damay-damay naman yan eh. Pati kayong mga kapulisan at ang ating sandatahan. Eh, pati naman kayo, eh, yung mga anak niyo, apo niyo, makikinabang po yan. Di ba? Alam niyo naman kung anong layunin natin dito. Tanggalin at linisin po ang mga, kumbaga, magnanakaw sa gobyerno.
Yes.